I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Kagabi nga guys ay talaga namang napasigaw nga ang lahat ng mga bula nang mapanood nga natin ang first kissing scene ng ating couple sa Can't Buy Me Love, na kung saan ay talaga namang pinahimlay nga tayong lahat dahil ito na nga ang pinakahihintay natin. Pero ito pa nga guys ang pag-uusapan natin ngayon dahil kagabi nga rin ay nagsama-sama nga ang buong cast ng Can't Buy Me Love at pinanood nga nila ang last episode nito. Narito nga guys ang naging reaksyon ng ating couple patungkol nga dito. At ayon pa nga guys sa Star Creatives, emotions are high right now. Stream Can't Buy Me Love Priceless Finale, na kung saan ay talaga namang emotional nga itong ating Belle Mariano dito. At todo comfort nga rin agad ito ang ating Donny para sa kanyang Think. Kaya naman umani nga ito ng maraming komento at pinag-uusapan na. Kaya naman stay tuned lang tayo for more updates sa ating Donny at Belle sa mga susunod pa na ayuda.